What's up mga boss? Welcome back to my channel and Technician. To this video mga boss ay mayroon akong i-share sa inyong simple tips na naman at idea ah, tungkol dito sa isang ano, Suzuki van, ah, Suzuki minivan. Ang issue niyan mga boss ay ayaw mag-start doon sa ignition switch. Kaya ginawa ng may-ari para magamit nila ay nag-MacGyver sila. Papakita ko sa inyo mga boss anong ginawa nila. Ito mga boss, ginawa nila ng ginawa ng may-ari ng ganito. Ayan o. So para magamit nila yung sasakyan, doon natin yung susi. Ito ang ginagamit nilang pang start. Ayan o. Ayun. So wonder. Kasi daw yung ignition switch ay ayaw na mag-function. Ayan o. Yun o. Yan o, wala. Kaya ginawa nila ng ganito. So ngayon, i-share ko sa inyo kung paano yan i-trouble. Uh, basic muna tayo mga boss. Ang una natin gagawin mga boss ay siyempre simula tayo sa basic. Uh, check natin yung mga fuse. Yan yung mga fuse niya. Tapos, chinek ko yan kanina, walang putok kahit isa. Ngayon naman, tapos na tayo sa fuse. Sunod natin gagawin ay punta tayo sa relay. Ganitong klaseng sasakyan multicab mga boss, ang relay ay nasa passenger side. Ang relay nito mga boss ay yung relay box at saka may fuse din nasa ilalim ng passenger na upuan sa gilid ng air cleaner. Yan. So ayun mga boss, oh, ito yung relay box niya, ayan. So nandyan yung relay, starter relay, at may, may ilang fuse din. At yung A C, A C relay nandyan din. So ngayon, bubuksan natin to. Yan, nabuksan na. Yan yung pangalawang relay. Yan yung start relay. Ngayon, testing natin pa start. Ngayon mga boss, pakinggan natin yung pipitik ba yung relay. Start natin. Ayun. So walang pitik yung relay. Tapos may fuse dito. Yan oh. So ang isa niyan, yung kulay green, yan yung start relay, ah, start fuse. So titestiran natin yan ngayon. Ayan, kumuha na ako ng test light. So testiran natin yan.
So ayun, kabila, ayun. So okay yung fuse niya mga boss. Pero ayaw pa rin mag-start. So ngayon, pag ganito kasing klase mga boss, ay dapat apakan yung clutch bago mag-start. So kanina, ah, so try natin. Ah, nandito na tayo sa kabila. So ito yung ito yung clutch niya. So ito yung switch. Yan oh. So aapakan ang clutch bago i-start. So kanina inapakan yung yung clutch, ayaw pa rin mag-start. So ang problema mga boss, nakita ko ay itong kanyang switch ito. So gagawin natin, i-direct na lang natin. So ayun mga boss, tapos ko nang dinirect yung wire na yan, yung dalawang wire. Ito, ito yung wire dalawa oh, papunta dito. So ayan, dinikit ko na yung dalawang wire na yan para kahit hindi naapakan yung clutch ay i-start na siya. Ngayon ay kasi sira yung switch. Ah, ngayon subukan natin uli. Ibalik lang muna natin yung tinanggal ng may-ari na wire doon sa starter solenoid. Ayun mga boss, tapos ko na ikinabit yung original na wire, ayun no, sa may solenoid. So ngayon ay try natin pa-start kung okay na ba talaga. So ganun lang mga boss, sundan nyo lang yun. Ganun lang ang pag-trouble. Siguraduhin natin naka-neutral. So ngayon, i-start natin mga boss kung start na ba talaga. Ayun, sumandar na. So okay na mga boss, ganun lang, ganun lang ang pag-troubleshoot mga boss. Yun lang ang isi-share ko ngayong araw. Maraming salamat. God bless, God bless. Thank you Lord.